Yo, what up? Good day sa inyong lahat. Good morning. Tuesday ngayon, April eighth yata. So kasama ko si Ansos. Papunta kami ngayon ng Wawa Dam. Ito yung ano namin, payback time sa paglalakad namin sa Antipolo at sa C six. So, yun, samahan nyo kami. Biyahe muna. Pero bago yun, intro muna tayo. Woo! Yo, what up? Kamusta? Welcome dito sa OFFRADAR. Kung di mo pa pala ako kilala, first time mo pala ako nakita, Y-Play nga pala. I am a rap artist, videographer, using mobile phone, at tindero rin ako ng burger at the same time.
Mataga rito eh.
Yo, kamusta? Gaya nga na sabi ko, pumunta kami ng Wawa Dam.
Padang.
Dito kami, sama ko si Atsos.
Talba. Uh,
So, may mga dala kami. Iniwan muna namin doon sa naniningal ng environmental fee.
tamang walking muna kami.
Tangina, grabe yung mga ano dito. Ito yung reward namin nung naglakad kami ng Antipolo sa City. Kaya nandito kami.
Wild.
Ah, grabe.
Hmm? Ang ganda pa naman ng mga ano dito, flag ng lightning. Ito oras.
Oh.
Siyempre oh.
<clears throat> Wow, tangina, stig oh.
Diyan tayo bababa, dulo.
Dito na kami sa Wawa Dam. Grabe yung landscape dito. Hindi, delikado rin kasi yan pagka
Oo, eh. Malapit, maganda sana yung sa amin matatanda kaya malapit eh.
Oo.
Kumbaga ano, kaya lang yung bababa, mahirap talaga.
Pangilang punta mo na dito, Chas?
Pangalawa.
Ah, ngayon pangalawa to?
Oo, oh, yung bike, saka yung ano.
Gogo, lupit. Ang lalim na yan.
Hindi, mababaw lang yun.
Ah, pwede tayo dun, boy. Medyo mababa dun, no? No? Doon. Doon tayo mamaya, oh.
Sa may sulok. Yung blue na yun, nag-iisa.
Oo, oo, oo. Kasi, kasi, pa- para pwede tayong gumanon, pwede tayo tumambay doon, tsaka doon lang.
May cottage siya yun, oh.
Saan?
Yun yung pinakadulo sa taas. Di ba may isa doon? Yung pangalawa doon. Magkano kaya?
Ay, nasa ano, no, oh, nakaagusan, oh, pwede, pwede.
Ah. Wala tayong pagre-reserve nun.
Hindi, may saglit na naman ito eh.
Tara. Ayan. Maubos kaya yan?
Ha?
Baka maubos eh.
Gago.
<laughs>
Pag naubos yan, baka, ano, Montalban, Rizal, hanggang Marikina.
So nandito kami sa isang uh, pinipreserve na lugar dito sa Wawa Dam.
Ah, ganun din pala baba eh.
Oh. Ito mga cottage oh.
Ano, talis tayo doon?
Saan? Sa kabila?
Oo. Ito, dito na tayo eh. Tara.
So sige.
Aga pa naman eh.
So dito kami. Matawid kami tulay. Hindi kami mahulog.
Saan dumadaan yung bangka? Ba't doon sa kabila eh?
Dito sa ilalim eh.
Mababaw lang din pala.
So yun. Tamang lakad-lakad lang.
Oo. Pero baka mauna kami.
<laughs> So may ganito pala siyang park. Oh. Yung sarap po umakyat siguro doon, no?
Mahirap akyatin yan.
Oh. Pero siguro may nagdaling daan dyan. Kahit paano, no?
Hindi, may mga ano na hindi pa nakakita. Ewan ko ba? Tatanong ko nga sa tropa.
So yun, two hundred yung cottage dito. Tapos ito, five hundred, oh, overnight. Palikuran nila C R.
Kulang siya sa falls eh, paliguan. Hindi katulad sa Daraitan Fly. Yung bago, may ganyan din eh, ganito rin eh.
Ah.
Kaya lang, talaga maraming ano, river talaga kasi ito dam lang eh, kaya patay.
Ah. Yung last year, nakapagdaranak din ako. Kasi sa best pala ako nakapunta dun. Ayun, ang payapa na rito.
Kaya pa na.
So nandito kami sa parte ng kagubatan ng ano, ng Wawa Dam. Manguha kami ng gagamba. Kami siguro gagamba rito. So campsite din pala tong parte na to.
Ay, iba rin ang trip dito, fly.
Ito, Mahogany Campsite. Pwede kayo pumunta rito kung trip nyo mag-camping. Ilog din to, no? Natuyo na lang.
Ah.
Wala na yan, sos. Tayo pumunta dyan.
Lawak pa to, fly. Pag nagbangka ka.
Doon. Kaya nga eh, para may activity talaga yung bangka na yun dito eh.
Oh, ano yun? Boat riding.
<clears throat> Uh, init.
Picture tayo, selfie.
Ito na background natin to, no?
Oh, yan.
Ito na yung bangka, oh. Parating na yung bangka, ayan, oh.
Ah.
Maganda yun, naka-jet ski ka, no? <laughs> Puta ko na, <laughs> ang lupit mo na, putang ina.
Uh, sobrang ano mo, rich kid mo, no?
Uh, uh, major tayo.
Kaya this dito, bubuha, bubuhatin talaga nila yun doon. Kung pambayad ka lang.
Ah. So ngayon, pabalik na kami. Saan tataas ang mga bundok dito?
Back to spot.
Sana nandun pa yung cottage na yun. Yung dala namin pati, dalawa yan, oh. Dalawang box, anim-anim.
Ito yung umorder si Atsos. Waiting!
Una.
Burger, kamay-kamay lang.
Layo na napuntahan ng burger ko.
Wow, sarap.
Trabaho namin. Ayan, oh, dami. dose peraso, may adobo kami. Tapos, ito, saktong balot. Ilang mga dala namin. Ah, uh, safe lang na Alfonso. So, dito muna kami.
Lasang isa pa.
Oh. Tamang regular burger lang. Sarap dito, punta kayo rito. twenty entrance, tapos two hundred fifty cottage. So, yon, kamusta? Andito na nga kami sa Wawa Dam.
Ah, kasama ko pa rin si Atsos. Walang iba. <laughs> Walang iba.
First time ko makapunta dito. Swerte pumunta dito ngayon, oh. Konti lang tao. Halos kami-kami lang.
May kulay na agad yung drawing namin.
Ito muna kami. Drone shot muna tayo, drone.
Yo, kamusta? Ito, time check. Halos four forty na. Uh, magpapack up na kami, uwi na rin kami. So, ayun lang naman siguro yung nangyari ngayong araw dito sa reward namin dito sa Wawa pa rin. Kasama ko pa rin si Hudson. So yun, bago ko tapusin tong video na to, nga pala, kung ano man yung nararamdaman mo, kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, ito lang ang dapat mong gawin dyan, men. Let go and let God. Yun lang yun, men. Ingat, kita kits, and peace. Bigla kang ano, sos. Pagkabilang ko ng three, doon ka para magugulat. one, two, three. Teka lang, ano ba gagawin? Pagkatapos ka nila.